Yung isda. Yun oh. <laughs> Ang laki. Ang dami nila. Oh. <laughs> Ang daming isda. Ang lalaki. Akala ko hindi isda. Totoo pala mga isda. Ang lalaki. Akala mo pating. Oh, ayun na sila lumalangoy doon. Ayun. Oh. Kita niyo ba yan? Hindi sila kinakain ng mga ano, ng mga ibon. Oh. Oh, oh, laki, laki, laki. Oh. Ayan po, halika dito, lapit ka dito. Bawal hulihin. Ayun, yun, yun, yun. Oh, see? Ang daming ibon tsaka mga isda. Ang laki. Halika dito, dali. Lapit, lapit dito. Ayan. Oh. Ang laki. Hindi naman kinakain yata yan. Bawal hulihin yan. Mm. Lapit ka dito. Ang laki. Ayan o, dalawa. Dalawa. Oh, dalawa yan. Mm. Ganyan ka ano. Maganda dito. Pag nagbabike, marami kang makikitang mga isda. Sa tabing tubig. Mm. Mm, sige na. See you again later, alligator. Sarap ng langoy nila, oh. Gusto ko sila lumapit dito. Hindi naman sila lumalapit. Lapit! Lapit na. Ano na yung isda, pumupunta dun sa walang tubig. Mm. See you again later, alligator. Ay, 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 sarap po, sarap po. Oh. Oh. Yung dalawa doon magkatabi. Mm.